Video ka tas hindi nakauna no mukha kang tanga.
Sino nga?
Ako lang.
Bakit? Ha?
Sabi ko shoutout sa akin buong team Lintik tapos yung video mo hindi naka-on. <laughs> So day four or day five ba? Ganito na yung kulay niya. Nag na siya. So shout out, update na rin. So kagigising lang. Ayan. Sorry ate, na late ako ng gising kasi kasalanan ni Budka. Hindi ko na talaga, hindi na talaga namin mahuli yung aming antok. So kailangan na talagang gamitan siya ng pampatulog. Pero okay naman, nakabawi na. Parang ang gaan na ng katawan nung paggising. Ang Ramadan ay tapos na. So kami ngayon ay mag bibiko at saka mag uh, nagtaw. Abangan nyo guys. So gagawa kami ng palitaw. Yan. Ay, mabuti na lang pala, hindi ganyan kaano.
Kala ko na sobrang sa tubig na eh. I-rest ko lang ng konti.
Mm. Rap-rap, maubusan ka namin.
Pag
Ayan guys, sa paggagawa ng palitaw, kailangan lang natin ng magpakulo ng tubig. Gloves kasi kami lang naman kakain. Ang sarap talaga niyan ay nasa kamay.
Ang kamay ko.
Ay, mantika na. Hindi na rin?
Hindi na nga.
Dry lang dapat?
Sobrang meron ng tubig yung nilagay ko.
Oh no.
Kaya hindi ko na kamay ko. Nalimutan ko magtira. Sobrang parang sa ano ang kamay ko. Pangit.
Kasi nung high school kami, ay elementary kami, ang butchi namin, piniprito.
Hindi na siya daanin sa ano, sa tawag alat. Kalamin ko na lang.
Mm-hmm. So malalaman yan pag lumutang ay luto na. Mamaya maglalako ako. Abangan nyo guys.
Ay.
Mm. Wala, meron ako sa ano. Kulang sa Mm.
Kulay na, ayan o. Ang giniling.
Mm. Meron kaming electric dati, ma.
So,
Kaya lang nasira na rin yun.
mas maganda na yung ganyan kasi nag-overheat nga yung aking ganyan eh. Hindi na magamit pag mainit na yung machine. Pero mayroon ako niyan electric.
Yung electric ko na maliit na gano'n. Ano, tatanggal.
Huwag na. O, dandahan.
Okay lang. Ano ba yan? Kasama sa video yun.
Puputulin na lang. Ayan. Ayan, gagawa na kami ng toppings ng ano, ng palitaw. So, bakit maraming gata? Kasi, papatiningin naman yan eh. Papahibasin pa ng konti. No?
Hindi nga sauce yan, sauce.
Ah, yung ibang klase, ano yung
Opo, yung ibang, ibang, ano na.
toppings?
Oh, yung sauce talaga yung ihahalo talaga siya.
Oo. So, malalaman nyo mamaya kung anong ibig namin sabihin pagkakainin na namin.
<laughs>
Yeah. So, make sure, make sure na ma-dissolve yung gata bago, ano, bago
Kulang pa yun. Ako lang ko na ng gata.
put a little bit of, enough na yung sugar na ganun kadami na.
Kaya check ko ma kung mm, pag ano, dagdagan ko pa.
Matamis na. Ah. Ilagay na po natin yung sesame seed. Ayan. Oh, diba? So, Yung other way, mostly kasi ang napapanood nyo yung palitaw na may niyog sa ibabaw, na may roasted na sesame seed. Pero kasi dito sa U A E, mahirap kasing ano, mahirap kasing makahanap ng fresh na niyog. Mostly kasi yung niyog nila dito ay parang hindi na siya ganun kaano pag frozen na siya. So ito yung other way. Try nyo. This is it. So, ganyan ang ano.
Pag isa-isa ko nagdikit-dikit sila ma.
Oh, wow, ang bango ha.
Pero na lang
Honestly, ang bango guys. Talagang parang gusto ko nang magpakulo ng tubig at magkape.
Sarap nga yung kahapon na.
Oh, yan. So, yun yung breakfast namin guys. Yung aming merienda ng hapon mamaya ay biko. So, try nyo yung ganito ng ano. Ito yung ano ng Laguna or Cavite?
Cavite, ah, Laguna, Cavite din.
Laguna, Cavite.
Nakalakihan ko lang din ito kasi sa...
Uh, ito yung ano nakalakihan ng manugang ko na paggawa. Ako po kasi yung nakikita kong palitaw, although hindi ako gumagawa, yung isang klase. Tapos first time ko rin naka ano nakakita ng naka-experience ng ganitong way. So, isi-share ko lang din sa inyo guys.
Actually, nagte-trending na to. Naalala ko lang ulit. Sabi ko, gawin ko nga ulit. Kasi, tawag dito. Titikman ko na to dati pa. Isa-isa ko kasi nagdikit-dikit. Malapot pa yung mamaya.
Kasi malagkit, kaya lalapot pa siya.
Mm-hmm. Oops. Wala. Pero kung ako nila sasabihin, ililipat ko mamaya dito.
Ayan na siya guys.
Kasya kaya dito yan?
Ayan na oh. So, ito yun siya. Ayan, lapot ng sabaw. Para na siyang bilo-bilo.